Magandang araw, Pilipinas! May mga bagong uh, binabantayan tayong top of the hour news. Welcome dito po sa ating Elizalde News Break at Talakayan. Ako po si Roy Cabonegro. Sa una po nating uh, national news, balitang weather po tayo mga kasama. May binabantayan pong bagong uh, bagyo. Ang dating low pressure area, L P A, ay naging tropical depression na, na pinangalan ng Crising. Bagyong Crising po ang kinakaharap natin. Huling namataan nito, seven hundred eighty kilometers sa silangan ng Virac, Catanduanes. Taglay ang lakas na hangin hanggang fifty kilometers per hour at bugso na sixty-five kilometers per hour. Inaasahang magdadala ito ng ulan sa Luzon at Visayas, kasabay ng hangin habagat. Isa na namang paalala ito na patuloy ang pagbabago ng ating klima. Mahalaga ang maagang babala sa barangay level, lalo na prone sa pagbaha ang maraming komunidad. Kumilos agad ang mga local government unit, hindi lamang dapat reactive, kundi dapat proactive tayo. Okay, sa patuloy po ng ating balita, national news pa rin po tayo. Inaprubahan ng gobyerno ang planong pagtatayo ng boat repair facility sa Ulugan Bay, Palawan. Ayon sa Department of National Defense, bahagi ito ng E N C A o ng E N C A, yung Enhanced Defense Cooperation Agreement ng Pilipinas at Estados Unidos. Nilinaw ng U S Embassy na hindi ito isang base militar. Mahalaga ang pagpapalakas ng ating maritime capacity, lalo na sa West Philippine Sea. Pero dapat nating bantayan ang transparency at accountability sa pagtatayo nito. Dapat hindi maulit ang mga nakaraang kontrobersya sa bases at foreign presence.
Okay, pasok naman po tayo sa economic news. Binubusisi ngayon ng Kongreso ang mga probisyon ng Bank Secrecy Law, isa sa mga pinakastriktong batas sa buong mundo. Layunin ng panukalang amyenda na mabawasan ang money laundering at mapadali ang investigasyon ng mga financial crimes. Matagal na nating inaantay ito, ginagamit kasi ng ilang tiwaling opisyal ang batas na ito para itago ang ill-gotten wealth. Pero dapat may sapat na safeguards para hindi rin maabuso ang kapangyarihan ng investigador. Okay, pangalawang uh, economic news, open for business, Europe's billions on hold. Sa kabila ng open for business slogan ng administrasyon, tila naharang ng red tape at policy uncertainties ang pagpasok ng European investment sa bansa. Maraming proyekto ang na-delay o na natiwalag dahil sa kakulangan ng transparency. Sayang, Europe is willing to invest billions pero kung hindi natin aayusin ang ating systems, lalo na sa korupsyon at policy stability, hindi dadaloy ang mga pondong makakatulong sa enerhiya, infrastruktura, infrastruktura at digital innovation. Okay, dako naman tayo sa global news. Civil society demands unconditional debt relief in Jubilee Year. Sa taong itinuturing na Jubilee Year, panawagan ng mga civil society organizations mula sa buong mundo ang total debt cancellation para sa mga mahihirap na bansa. Layunin nito na mapaluwag ang fiscal burden upang mapondohan ang edukasyon, kalusugan at climate resilience. Makatarungan ang panawagang ito, matagal ng problema ng Global South ang utang. Sa halip na bayaran ng interes, dapat magamit ang mga pera para sa climate action at social services. Panahon ng repasuhin ang global lending system.
Okay, sa pangalawang global news po natin, mahigit forty thousand sundalo mula sa labing siyam na bansa ang lumahok sa military exercises sa Asia-Pacific region. Layuning mapalawak ang kolektibong depensa sa harap ng banta ng China sa Indo-Pacific. Habang mahalaga ang kolektibong seguridad, dapat paalahanan ng mga lider na diplomacy pa rin ang pangunahing landas. Hindi dapat matabunan ang arms build-up ang peace-building initiatives ng rehiyon. Okay, dako naman tayo sa crimes and laws na mga balita. Ayon sa Department of Foreign Affairs, legal at naayon sa konstitusyon ang U S facility sa Palawan. Mayroong oversight ang A F P sa pama-, pamahalaan. Okay, uh, sa pagpapatuloy po ng ating balita, mga anak na, mag-, na nagpapabaya sa elderly parents, lagot sa bill ni Senator Lacson. Isinusulong ni Senator Lacson ang panukalang batas na magpaparusa sa mga anak na sadyang nagpapabaya sa kanilang mga magulang na senior citizens. May kaakibat itong penal provisions. Kultura ng malasakit ang uh, pag- at paggalang sa matatanda ang pinoprotektahan at dito. Pero sana'y sabayan din ng mas malawak na support system para sa elderly in general, lalo na't marami na ring mga anak na kapos sa kabuhayan.
Magandang araw.
Okay, sa pagpapatuloy po ng ating balita, panukalang six point seven nine trillion na budget sa twenty twenty-six. Inaprobahan na ni Pangulong Marcos Junior ang panukalang six point seven nine bilyong national budget para sa twenty twenty-six. Kabilang sa mga prioridad ang Build Better, More Infrastructure, Digitalization at Climate Resiliency. Malaki ang budget, pero ang tanong, paano ito gagastusin? Dapat klaro ang allocation at may audit mechanism para sigurado ang bawat sentimo'y mapupunta sa serbisyo at hindi sa bulsa ng ilang korap.
Okay, sa pagpapatuloy, politics and governance news pa rin po tayo. Good news para sa mga motorista, inan- inanunsyo ng L T O na wala ng backlog ng license plate. Totoo kaya ito? Nagresolba ito gamit ng digitalization at mas epesyenteng proseso. Maganda ang hakbang, sana ay masundan pa ito sa iba pang serbisyo gaya ng driver's license at vehicle registration. Pag gumanda ang serbisyo, bababa ang korupsyon. Okay, balitang environment naman po tayo. Isang community investigation ang nagsiwalat ng toxic emission mula sa waste incinerators sa ibang lugar sa Luzon. May mga kemikal na delikado sa kalusugan tulad ng dioxins. Hindi dapat ipagwalang bahala ito, ang mga pasilidad ng basura ay dapat dumaan sa mas mahigpit na environmental assessment. At kung may paglabag, dapat ipasara at pananagutin. Okay, sa isa pa hong environment news, U P develops low-cost quality monitoring system, air quality monitoring system po ito. Isang local startup sa Pilipinas ang nakabuo ng low-cost air quality monitoring systems uh, na kayang magbigay ng real-time na data kahit sa malayong lugar. Malaking ito, tulong ito para sa grassroots level climate action. Ang kalinisan ng hangin ay karapatan ng lahat. Hindi lang ito ang may kayang bumili, hindi lang ang may kaya ang dapat nakaka, ang hindi lang ng mga may kayang bumili ng mga, mga mamahaling kagamitan. Okay, sa pagpapatuloy po, Metro Manila News, senior citizens, uh, P W D gets fifty percent fare discount sa M R T at L R T. Simula ho ngayon, July sixteen. Simula ngayong araw, July sixteen, makakakuha ng fifty percent fare discount ang senior citizens at persons with disabilities sa L R T at M R T. Saludo tayo sa hakbang na ito, pantay na karapatan sa pagbibiyahe. Dapat sundan ito ng mas accessible na istasyon at serbisyo para sa kanila.
Okay, balitang uh, M R T L R T pa rin po. Dalian trains finally hit M R T tracks after ten years of wait. Matapos ang isang dekadang paghihintay, nakatakbo sa wakas ang Dalian trains sa M R T three. Ininspeksyon ito mismo ni Pangulong Marcos kamakailan. Hindi sana lang ito photo op, dapat masiguro na ligtas, maayos at tuloy-tuloy ang serbisyo ng tren. Sa huli, commuters pa rin ang tunay na sukatan. Okay, bigyan muna natin ng pagkakataon sa kanyang report ang kasamahan natin si Mike Tangob. Go ahead, Mike. Okay, habang inaantay natin si Mike, mukhang hindi pa ata siya nakahanda. Balik po muna tayo sa ating regular broadcast. Okay, sa kasunod po nating balita, uh, human interest and lifestyle story naman po tayo. West Philippine Sea documentary, Food Delivery receives P G rating from M T R C B. Isang documentary film tungkol sa West Philippine Sea ang nakaangkla sa kwento ng isang food delivery rider ang tumanggap ng P G rating mula sa M T R C B. Ready for family viewing na po ito. Galing storytelling na may social relevance. Nakakatuwang makita ang pagsasanib ng kasaysayan, kabuhayan at pop culture sa iisang pelikula.
Magandang araw.
Okay, uh, sa pagpapatuloy po, ang huli po nating uh, news ngayong araw na to, human interest and lifestyle news pa rin po, how mobility changed from nineteen eighty-six to twenty twenty-five. Isang artikulo sa wheels dot p h ang sumilip sa pagbabago ng mobility sa Pilipinas mula padjak noong nineteen eighty-six hanggang e-bikes, ride, uh, ride-hailing apps at bike lanes ng twenty twenty-five. Pinapakita nito kung gaano kalayo na ang narating ng ating transport systems. Pero marami pa rin naiwan. Sana hindi lang sentro ng lungsod ang makakaranas ng ganitong pagbabago.
Okay, at uh, dyan po nagtatapos ang ating pong uh, episode ngayon sa Elizalde News Break at Talakayan. Sa bawat salita may pananagutan hanggang hangad natin ang gobyernong tapat, serbisyong sapat at kalikasang ligtas. Ako po si Roy Cabonegro, hanggang sa muli, isang makakalikasang pagbati sa inyong lahat.
Mga kaibigan, isang magandang umaga sa inyong lahat. Narito na ang isang programang inyong mapapakinggan. Hatid sa inyo.
Okay, bago po tayo maghiwa-hiwalay mga kasama, atin pong pinapaalala na uh, ngayon po, July uh, sixteen, Wednesday, ay uh, patuloy pa rin ang ating komemorasyon ng National Disaster Resilience Month sa buong July. At today po is uh, World Snake Day para bigyang diin ang, ang uh, importance ng conservation ng ating mga ahas. Mga totoong ahas po ito ha, hindi ang mga ahas sa human species. Okay, at uh, ngayon on the lighter side, uh, sa araw po na to, sa mga mahilig sa pagkain na ito, today is July sixteen is National Hot Dog Day. Meron po palang <laughs> gano'n, ano? National Hot Dog Day. So sa mga naghahanda ng hotdog, dahil yan po ay uh, alleged na nagko-cause ng mga sakit, ano? So from pagkain ng hotdog, ay gawin niyo pong mas healthy ang inyong hotdog, lagyan ng gulay, uh, gumamit ng mga pan, mga veggie alternatives at iba pa, no? Gawing mas makabuluhan ang paborito nyong pagkain. Sa muli, maraming salamat at kita-kita po tayo uli sa susunod na broadcast ng Elizalde News Break at, at Talakayan.
Mga kaibigan, isang magandang